Isang taong puno ng pagsubok.
Nagkakamali tayo, lahat tayo tao nagkakamali. And I apologize.
Sa akin, hindi na importante kung sincero siya o hindi. Importante sa akin yung sinabi niya na nagkamali sila.
Isang taong puno ng kontrobersya.
Siguro by next week, may ma-announce na tayo. No? But for today, eh, medyo ang tinatapos lang po natin yung mga backlog.
Ako naman, ang intention ko lang ay view ng isang simpleng tao, mamamayan, na pinapakita ko sa tao, oh, ito, maayos yung nagawang operation ng PNP at inaaksyonan yung mga problema ninyo.
Isang taong punong-puno ng pagkaing pangkaisipan.
Ang buhay natin dapat, huwag natin isipin yung pera-pera kung magkano pera mo. Eh yung pera, measurement yun. Para sa akin, hindi yun ang measurement ng success in life eh. Ang success in life, measurement is, oh, ang saya mo kasi, nako, natulungan ko yung mga kaibigan niya, nagkatrabaho na mabuti.
It's important to continue dreaming and envisioning a better future, I think.
Pagka mahirap pumasok sa isang lugar, mas maganda yung kita mo. Pag madali, malamang di ka kikita.
Sa pagtatapos ng 2023, mga kwento at huntahang may kabuluhan.
Maniwala kayo kay Presidente, he was very ready for this job.
It's definitely going to happen. The question is when.
Muli nating pakinggan. Tune In Kay Tunying.